O ano, Kathy, payag ka na ba?
Naku! Yung poodle ko!
Ay, ako na ang bahala.
Lucky!
Ako ba tinatawag niyo?
Hindi! Yung poodle ko!
Ako nga.
Tall, short, and never mind.
Don't bother. Susunduin na ako ng bago kong suitor. Ayun, oh. Hi!
Magandang umaga ho, sir.
Parinig ka nga. Tingnan mo. Tingnan mo. Ano ang maganda diyan sa umaga? Wala. Tandaan mo, pangit.
Oh,
Pangit ang umaga.
Oh, pangit nga ho. Eh.
Ay, bakit sa akin ka nakatingin? Ha?
Aray ko.
Bakit sa akin ka natingin? Pambihira ka. Oy, ikaw naman, anong hinihintay mo dyan?
Sir. Oh.
Ah! Ah! Buksan mo!
Oh.
Buksan mo! Ay, ko! Kayo mga malas sa buhay ko! Malas! Malas! Ha!
Ba't kaya mainit ang ulo ni sir?
Eh, si sir eh.
Ha?
Ayaw magpaawat eh. Ayun. Talo. Milyon.
Kawawa naman si ma'am. Trabaho ng trabaho. Si sir. Dito tayo.
Anak!
Naku, Kathy! Daddy mo yun! Oo, daddy mo yun! Ha?
Anak naman!
Oh my goodness! Thank you. Thanks. <laughs> Excited naman ako. <laughs> Please.
Hi!
Hi, Mom!
<laughs> Morning, Tita.
Good morning, Tita.
Morning.
<laughs> Good morning. <laughs> Surprise!
Himala. Huwag niyo sabihin kayo ang naghanda ng almusal.
Yes, Mommy. Nagpatulong ako kay Tichas para i-prepare yung breakfast. Kasi, this is for you and for Daddy. Nandito na siya eh.
Umuwi na ang daddy mo.
Yes, Mommy. <laughs>
Yon ang himala. Let's eat!
Mom, let's wait for Daddy.
Naku naman. Ikaw naman, Kadi, para namang hindi mo kabisado ang daddy mo. 2 araw. Kaya 2 araw din siyang matutulog.
Okay. Let's eat.
Bakit hindi kayo naka-uniforme?
Holiday ngayon, Mommy.
Ah.
Red letter day po ngayon.
Kaya, Mommy, why don't you take a rest?
Sa dami ng trabaho ko sa opisina, wala nang holiday-holiday sa akin. Oh, saan ang punta ninyo?
Lakad ng barkada, Mommy.
Mag-iingat kayo, ha?
Huwag po kayo mag-alala, because we can take care of ourselves.
Yes, Mommy. At saka isa pa, sayang naman yung itinuro sa aming self-defense kung hindi namin magagamit, hindi ba?
Yung akin naman ay paalala lang. Kain kayo.
Kain na.
Ano ba yan? Ang tagal-tagal naman nila.
Oo nga, kanina pa tayo dito eh. Sandali na lang, darating na yan maya-maya.
Hi! Hi, Christine! Hi! Nasaan sila?
Aba, ewan ko. Alam ko sinundo ka nila sa bahay at doon tayo magkikita.
Hindi eh! Dito yung usapan eh. Ano ba naman yung mga taong yun?
Ayan, nagsulubong na naman ang kilay mo. Ikaw kasi, ini-spoil mo siya eh.
Anong ini-spoiled?
Hay nako, edi maghintay na lang tayo.
Ayos na naman, pare!
Uy. Okay ba?
Hi!
Hi!
Tara, pare! Tara, tol!
Hi!
Kanina pa kayo?
Oo, kanina pa.
Uy!
Hi, Gachi! Kanina pa kami pinaghihintay.
Pasensya na kayo kasi medyo loaded yung schedule ko ngayon eh. Oo. O, Kathy.
Gachi, sino yung mga babaeng yan?
Kathy, ito nga pala si Ami. Si Ami nakilala ko nung Miyerkules. Ito naman si Susie. Nakilala ko siya nung Biyernes. At ito naman si Tess. Nakilala ko siya kahapon. Eh, since alam ko magkikita rin naman tayo today, the more the merrier, di ba? Kaya sinama ko na rin sila.
Ah, ganun. Kaya mo kami pinagsabay-sabay dahil itutulad mo kami sa kalad-kari na katulad nila.
Teka muna, huwag ka magagalit. Ipinagtapat naman niya sa akin na may girlfriend na siya. Kung gusto mo, sa kanya yung Tuesday, sa akin yung Friday, mamili ka ng araw para sa'yo.
O ano, Kathy, payag ka na ba? Teka, Kathy, kung gusto mo, dalawang araw sa'yo, tag-isa lang sila.
Ang kapal mo! Kung gusto niyo to, sa inyo na siya. Itong tatandaan mo, Gachi, ah. Kung mayaman ka at pogi ka, mas higit na mayaman at mas pogi pang ipapalit ko sa'yo.
Tama!
Pwes, tingnan nga natin kung makahanap ka pa ng mas mayaman at mas pogi pa sa akin.
Talaga! Halika na nga, girls! Mali, balik tayo.
Excuse me.
Eh, nalilibang lang ako sa paghanap ng building eh. Pasensya na ho kayo. Hindi ko na ho ulitin.
Probinsyano ka siguro, no?
Opo.
Alam mo, dito sa Maynila, dapat alisto ka. Hindi yung parang namamasyal ka sa liwanag ng buwan. Tatandaan mo yan. Kung hindi, madidisgrasya ka.
Oo. Tatandaan ko po.
Ay, yung aso!
Oh, yung poodle! Naku, yung poodle ko!
Ay, ako na ang bahala.
Blackie! Blackie!
Ako ba tinatawag niyo?
Hindi! Yung poodle ko!
Ako nga.
Blackie!
Yung aso!
Bilis!
Naku!
Tawag niyo ko ulit?
Bakit? Aso ka ba?
<laughs> Hindi. Blackie! Hoy, Blackie! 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 Ay! Blackie! Blackie! Blackie!
Hi!
Lucky!
Kamay ko, kamay ko, kamay ko!
Halika na! Usok! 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 Usok!
Ano na kayo nangyari kay Blackie?
Baka nasagasaan na yun.
Huwag naman sana.
Naku, tsaka baka na-dog nap na yun.
Lalong huwag naman sana mangyari yun. Pag nadisgrasya si Blackie, eh dedemanda ko yung...
Eh, asa na kaya siya? Ano ba yan?
Ito na po aso nyo.
Naku, kawawa ka naman.
Naku, eh, kawawang-kawawa nga po ako eh.
Nasaktan ka ba?
Naku, nagkabalay-balay na nga po buto ko eh.
Naku, may galos ka pa.
Wala ko yan. Konti lang po yan.
Hindi ikaw kausap ko!
Ay, sino?
Yung aso!
Kathy, huwag mo naman siyang insultuhin. Kawawa na nga yung tao eh.
Thank you sa ginawa mo, ha?
Ay, wala ka naman. Eh, buntik lang naman magkadurog-durog buto ko eh.
Kawawa naman. Bigyan mo naman siyang kahit magkano.
Etong 5 piso.
Ano yung kuhito?
Bumili ka ng sabon.
Ano yung sabon?
Maligo ka para magmukha kang tao.
Thank you.
Let's go.
Maligo daw ako para magmukha akong tao. Mukha naman akong tao ah! Horizon Entertainment Enterprises. Ito na nga. H-E-E. He. Saan ba yung... Miss, pwede ba Ako!
He!
Ay, Miss, He! Halika rito! Brad?
He!
Ha! Brad? Brad? He! Ah! Miss?
He!
Ah!
Ah, ikaw ba yun?
Yeah.
Hindi ka naman nagsasalita eh. Paano ko naman malalaman? Tanggap ka na, tanggap ka na. Tatawagin ko lang yung mga kasama mo, ha? Dick, Harry!
Ma'am. Ma'am?
Siya ang bago niyong mga kasama. Si...
Orot.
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 Orot, okay? Siya makakasama niyo ngayon sa
Ay.
Pare.
paglilinis. Ituro niyo na lang kung nasan yung mga gamit. He! Sige na! Bigay niyo na lang yung masusot niya.
Ay.
Huh?
Halika.
Tara na.
Uy, siya nga pala!
Halika na.
Nasaan? Nasaan ang cheque ko?
Ito ho, ready na.
May pirma na.
Meron na ho. Sir, si ma'am hindi niya...
Ha!
Sir, yung voucher...
Ha!
Shirley? He!
Brad, ang ganda ng uniforme ninyo ah. Para SWAT.
Oo.
Mukhang okay magtrabaho sa inyo ah.
Oo. Talagang okay.
Isa lang problema eh.
Isa lang.
Yung asawa ni ma'am, si Mr. Tiburcio.
Bakit?
Pag natalo si Mr. Tiburcio, eh...
2 buwan, walang sweldo.
2 buwan.
Ang ibig mong sabihin, pati tayo damay?
Oo, damay tayo dun. Impacto naman yung si Mr. Tiburcio eh. Impacto yun eh.
Talaga?
Oo.
Oo, nakakainit nga ng ulo yun eh.
Talagang impacto siya.
Alam mo, asar na asar ako doon.
Ako ba ang pinag-uusapan ninyo?
Oo, ikaw nga. Impacto ka naman talaga eh.
Talagang impacto ka.
Alam mo, matagal ako nag...
Sino ba to? Sino ba to?
Tiburcio!
Ito ba impacto?
Oy, oy! Ako nga ang pinag-uusapan!
Ay, teka, sabi mo, ito impacto!
Mga walang hiya kayo! Ako nga ang pinag-uusapan ninyo! Pumayag ka na naman, Don Enrico. Pasalihin mo na naman ako sa laro.
Tiburcio, kung nais mong gunitain, nung huli tayong maglaban, 3 milyon ang natalo sa iyo at yan ang utang mo sa akin ngayon. Magkano ngayon ang check-in dala mo?
Ay, kalahating milyon.
Kalahating milyon. Sa labang ito, eh, barya lamang iyan. Tiburcio, kung sakasakali at dalawin ka na naman ng ubod ng kamalas-malasan, paano ka makakabayad sa akin?
Ay, alam mo namang malakas ang negosyo ng misis ko. Siya ang bahala sa akin. Backup niya ako. <coughs> Ginawa mo naman akong manok.
Papaalala ko lamang sa iyo na kapag nauubos ang pasensya ko, tumataas ito isang kilay ko.
Ay, hindi na, hindi na. Don Enrico, hindi na natin paaabutin doon. Hindi na magsasalubong yung kilay mo. Ay siya, tayo na. At palagay ko'y swerte ako ngayon at na makabawi naman.
Bueno.
Kailan kaya kami makakabawi?
Eh, baka naman pwedeng makahiram uli ng 2 milyon. Makabawi naman.
Alam mo, lahi namin, kapag lumalampas sa kalahating milyon, o 5 milyon lalo na, eh tumataas yung dalawang kilay ko. 1 milyon ba ika mo, anak?
Oo, Dad, 1 milyon lang.
Bilang ika-74 na panganay ko. Kulang yung 1 milyon. Aanin mo ba?
Eh, pambibili ko lang ng sports car na pinakita ko sa'yo noong isang araw.
Sports car?
Oo.
Eh, hubcap lamang yan.
Dagdagan mo pa ng 3 milyon at ikabit mo ro sa auto.
I'll give you 2 weeks.
Opo.
Tama na ba yon para i-present niyo ang project study?
Okay, ma'am.
Shoot.
Ma'am? Ma'am.
Oh.
Yun hong napakabait, napakaganda at spoiled yung anak, eh nasa labas ho't gusto daw kayo makausap.
Pwede ba sabihin mo maghintay lang at may mga kausap ako?
Sinabi ko na ho, pero ayaw niya maghintay!
Sorry, Mami, pero hindi na talaga ako makapaghintay dahil napakalaki talaga ng problema ko.
Diyos ko.
Oho, totoo po yun.
Problema?
Meron po talaga kaming problemang napakabigat.
Napakabigat? Ano ba yung napakabigat na yan?
Eh, Mami, kasi may party kami mamayang gabi. Eh, wala kaming partners.
Oho.
Eh, yung mga boyfriends ninyo, nasaan?
Inaway namin silang lahat, Mami.
Ha? Oh my God. Ay, pwede ba doon muna tayo, doon tayo mag-usap. Eh, gentlemen, excuse lang ha. Eh, sandali lang. Ano bang problema yan?
Eh, kasi Mami, dapat lang naman talaga silang awayin eh. Dahil mga two-timers sila, mga babaero silang lahat. Kaya, Mami, tulungan niyo naman kami. Hindi na namin alam kung anong gagawin namin.
Please, tita.
Oho.
Teka. Yan ba ang pinakamabigat na problemang sinasabi ninyo ang wala kayong kasama sa disco mamayang gabi?
Yes, Mami.
Okay. Wala na kayong problema. Solved na ang problema ninyo.
Mami! Sila? Sila ang makakapartner namin sa disco?
Ano naman ang sama nun? Mababait naman itong mga batang ito, anak. Ayaw mo niyan? Tall, short, and never mind.
Sila?
Sila?
Bakit? Alangan ba kaming maging kapartner niyo sa disco?
Oh, okay naman ako ah.
Materialis puwertes ako.
Kung sa bagay, pwede na sa akin si Tall.
Okay.
At saka pwede naman sa akin tong si Shorty.
Mami? Mami, huwag mo sabihin sa akin mapupunta tong si Nevermind.
Anak, wag mo naman siyang masyadong laitin.
Ikaw yung sa...
Ako na nga yun. Akala ko hindi mo na maalala eh.
Ba't ka napunta dito?
Eh, yung address na hinahanap ko pala, sa inyo pala yun eh. Kaya, imaya mo, binigyan ako ng trabaho. Pero huwag ka mag-alala. Bagay naman tayo eh. Lahi kami mistiso.
Mami! Mami! Lalo kaming kakantsawan yan eh. Lalo akong kakantsawan lagat. Si biruin mo, sabi ko, ipapalit ko sa kanila. Mas mayaman at mas pogi, tapos ito mapupunta sa akin. Never mind.
Ah, talaga?
anak, Image building lamang yan. Kung si Kachi ay anak ng milyonaryo, gagawin naman natin siyang anak ng bilyonaryo.
Ah, tama si Mami.
Hi, Heidi. Hi.
Ang ganda-ganda mo ngayon, ah. Oh, huwag mo naman sabihin hanggang ngayon galit ka pa sa akin. Peace na tayo, ah.
Hindi ka ba nakakahalata?
Anong mahalata?
Kung kayo, may mga bagong girlfriends.
Kami naman may mga bagong admirers.
Sino? Yung nakaternong ginto sa disco? Yung may mala bumblebee brilyante sa daliri? Yung mukhang <laughs> hari ng mga tiyanak?
Anong tiyanak? Inggit ka lang. Diyan na nga kayo. Let's go.
Sandali, sandali,
Teka, teka.
What?
Eh, peace na tayo. Napadaan lang naman ako para ipakita yung van namin eh. Bagong-bago yan. And I want you to be the first girl to ride in it. Ang ganda yun, oh.
Ah, yan ba?
Eh, kung gusto niyo naman, eh, magpalamig muna tayo sa Tagaytay.
Oo. Maginaw doon, di ba?
Oo, kumain tayo ng ice cream sa Baguio.
Mas okay yun.
Oo, and in fact, dahil 200 miles per hour lang naman ang takbo niyan. Eh, in 2 hours, nandito na uli kayo.
Hindi ko type yan eh. Yung may wings ang gusto ko.
With wings. O sige, next year mapapabili ako kay Papa.
Don't bother. Susunduin na ako ng bago kong suitor. Ayun, oh. Hi!
Dahil sa ang produkto natin ay isang alak, kailangan natin ng isang babae na sexing katulad niyan.
Teka, bakit sexy?
Dahil sa karamihan ng umiinom ng alak ay kalalakihan. Kaya kailangan isang sexing babae mag-endorse ng ating produkto. At tatawagin naman natin ang ating produkto na Duday Ram.
Duday Ram?
Oo.
Duday. Malakas ang recall. Okay.
At ang kanyang leading man ay isang foreigner na katulad nito.
Bakit foreigner?
Parang Duday Ram, may dating na imported.
Tama ho siya, ma'am.
Diyan kayo nagkamali. Ang Duday Ram ay para sa panlasang Pilipino. Hindi natin kailangan ng foreigner para maging leading man. Ang kailangan natin, Pinoy na Pinoy. Yung katulad niya. Pinoy na Pinoy ang dating, di ba?
Tama si ma'am.
Tama nga si ma'am. Siya ang magiging leading man.
Ako?
Oo!
Hoy, tabi dyan! Halika, sumama ka sa amin!
Bitiwan niyo ako!
Halika na! Sabi!
Yes!